Ang Blank Room Soup video ay unang kumalat sa internet noong 2005 sa YouTube. Ang videong ito ay isang lalaki na nagmamadaling kumain habang umiiyak at natatakot. At may dalawang tao na pumasok sa kwarto na nakamaskot ng ulo ng manika at ang isang manika ay hinahagod ang likod ng lalaking kumakain sa lamesa. Ang videong ito ay talagang nakilala sa mundo ng internet dahil sa nakakatakot na vibe ng video at dahil wala itong konteksto. Kaya naman samot-saring teorya ang lumaganap tungkol sa kakaibang video na ito. Ang pinakapinaniniwalaan ng karamihan ay ito ay isang kaso ng kidnapping o di kaya ay torture video na karaniwang ina-upload sa dark web at ilegal na binebenta at pinapanood. Pero ayon naman sa ibang internet user na nag-iimbestiga tungkol sa video, ay ang costume na ginamit sa video ay pagmamay-ari ng direktor at puppeteer na si Raymond S. Persi. Ayon kay Raymond ay ang costume na ito ay ginagamit sa stage play sa mga festival. Ayon sa direktor na si Raymond S. Persi ay wala siyang kinalaman sa videong ito na lumaganap sa internet at dagdag pa niya na ang costume sa video ay ninakaw sa kanya dahil ang mga costume ay kadalasang iniiwan lang sa maliit na bodega kung saan ginaganap ang stage play. Dahil sa kakulangan ng impormasyon, nababalot pa rin ito ng misteryo tungkol sa kung sino ang nag-upload at para saan ang videong ito at ano ang mensahe ng videong ito.